Ika-isandaan at walong kabanata. Ang aking puso'y matatag, O Diyos, ako'y aawit. Oo, ako'y aawit ng mga pagpuri ng aking kaluwalhatian. Kayo'y gumising, salteryo at alpa, ako may gigising na maaga. Ako'y magpapasalamat sa iyo, O Panginoon, sa gitna ng mga bayan, at ako'y aawit ng mga pagpuri sa iyo sa gitna ng mga bansa. Sapagkat ang iyong kagandahang loob ay dakila sa itaas sa mga langit, at ang iyong katotohanan ay umaabot sa mga alapaap. Mabunyi ka, O Diyos, sa itaas sa mga langit, at ang iyong kaluwalhatian sa ibabaw ng buong lupa. Upang ang iyong minamahal ay maligtas, magligtas ka ng iyong kanan at sagutin mo kami. Nagsalita ang Diyos sa kanyang kabanalan. Ako'y magsasaya. Aking hahatiin ang Sikem at susukatin ko ang libis ng Sukot. Galaad ay akin, Manases ay akin. Ang Efraim naman ay sanggalang ng aking ulo. Huda'y aking setro. Moab ay aking hugasan. Sa Edom ay ihahagis ko ang aking panyapak. Sa Filistia ay hihiyaw ako. Sinong magpapasok sa akin sa bayang nakukutaan? Sinong papatnubay sa akin hanggang sa Edom? Hindi ba ikaw, O Diyos, na nagtakwil sa amin at hindi lumalabas, O Diyos, na kasama ng aming mga hukbo? Gawaran mo kami ng tulong laban sa kaaway, sapagkat walang kabuluhan ang tulong ng tao. Sa tulong ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan, sapagkat Siya ang yayapak sa aming mga kaaway.